Ano kinakain?
Kung ubos ng dog food.
Bigyan mo ng manok kasi gusto niya yung manok ata.
Uy, nakadalawa na siyang pa, isang paa na.
Kaya okay lang, te. Kaya kala, tagkalahati dapat sila ng manok eh.
Mm-mm. Naubos siya ng dog food, oh. Tingnan mo.
Isang scoop ba yan?
Oo. Magdagdag pa tayo.
Wag na, wag na.
Okay na.
At least na, at least mas nakikita ko, at least nakikita ko nakangiti ka nagpahabang nagpapakain ka eh.
<laughs> Eh, syempre, love love ko to si Luna eh.
Salamat eh.
Tingnan mo yung gulay, naubos niya. Alam mo yung gusto niya yung maliliit.
O di, kung saan ka, kung saan ka masaya at si Luna masaya doon kayo.
Hinalo ko yung manok. Mm-mm. Ayan na, baby. Konti na lang. Kukuha pa tayo ng ano.
Ah, si Lia.
Si Liam nasa ibaba. Dali na, baby. Ayan na, oh. Oh.
Huwag mo kalimutan bigyan ng reward ah.
Yes, sir. Yan, pagkatapos ni Lunang kumain, meron siyang reward. Ayan, oh. Konti na lang yan, bebe. Kailangan ni Luna, maubos yan. Ayun, may chicken pa si Luna. Kailangan lang siyang himay-himayin ng maliliit kasi hindi niya madilaan. Si, si ano, si Liam, nakadalawang takal siya ng dog food. Sa kamay ko siya kumakain, guys. Tingnan mo ang alaga ko. Ha, nakahiga lang yan siya. Ganyan lang siya mag-ano, pag kumakain. Ang dami niyang pagkain, no? Wala na, ubos na. Kunti na lang.
Ano ka ba si Lia? <laughs> Dito din.
Andyan siya? <laughs> Busog na yan. Kaya nahiga siya siguro. Kala ko bumaba. Nasarapan yata to sa gulay na may chicken, ah. Ay, na.
Sige. Sige, pati manok ha, manok.
Oo.
Ayun yung isang hita, ibigay mo pa.
Opo. Ayaw mo kasi. Oo. Ayan. Di ba sarap naman? Oh. Yan, oh. Wait yan. Oh. Go. Nihimay-himay siya ng maliliit para... Ay! Ano nangyari? Bawal lang sila sa ano, sa balahi, ano na, sa, ano tawag nito? Sa balat, bawal sila sa balat. Kaya yung laman lang pinapakain. Ayan, dami na siyang balat. Oh. Tatapon na natin to. Ayan.
Pag naubos siya itong isang hiwang manok, busog na yan siya. Hmm. Hihintay pa siya nakatayo. Ano niya. Diba? Sarap no? Oh, sarap na sarap si ano. Ano? I'm done na? Busog ka na? Di, ayaw mo na? Busog na? Ah. Oh. Busog na aming palangging. Uy, busog na! Hmm. Nahirapan ka nang tumayo, na um-, umupo, ah, humiga. Kaya nakatayo ka na. Sige, go. Ah. Ayan oh. Hinihintay niya yung ano, matapos ang pagsipad-sipad niya. Ayan. Go na, bebe. Ah. Ayaw niya itong magpasubo eh. Yung isa kasi nagpapasubo. Kaya naubos siya yung dalawang takal ng ano, ng dog food, pero hindi siya nagkain ng chicken. Kaya si Luna, dog food at saka chicken at saka gulay na sayote, naubos siya. Kailangan lang sa kanya ang himay-himayin mo siya ng maliliit. Kaya hindi mo to siya makuhaan ng picture na kasama kayo eh. Ay, naubos ang chicken? Abo, naubos ng chicken. Ah. Ah. Hindi niya alam kasi nakapicture siya oh. Hindi niya alam. Hmm. Una-una natatakot ako sa kanya. Pero ngayon din niya. Mabait naman to eh.
Ubusin mo yan, bebe. May reward ikaw mamaya dahil nasimot mo na yung dalawang hita ng manok. Wala nang manok. Ayan o, oh, magsisimot-simot tayo. Ayan o. Mm. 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 Ayan na. Oh. Kunti na lang. <laughs> Ganyan sila mag, ganyan sila pag kumakain, guys. Kaya mabait, mabait sila. Wait lang. Bahala kayo. Mm. Yan, favorite nila manok. So wala na. Sisimutin na natin to. Iiwan na natin yung natirang ano. Oh, ayan. Mm. Oh, ayan oh. Dog food na lang natira. Oh, sige na. Yun na yan. Ay! Hmm. <laughs> Grabe. Ah. Simot-simutin natin para maubos niya yung ano, yung gulay. Kunti na lang yung gulay. Bebe, oh. Chicken. Yan, chicken, oh. Hmm. Yung mga ibang aso kasi bawal ginanon, ginaganyan kasi baka aham. Pero sila, hindi. No. Ano sila. Wala na chicken. Simot na, oh. Chicken ang gusto niya. Ayan. Oh. Buto na kasi ito eh. Ayan, oh. Bawal sa inyo yung buto. Bawal din ang balat. Ayan, oh. Simutin mo na yan. Kasi ah, bababa na ako, kukuha ako ng pamunas, ha? Ay, magsusuklay ang aking bebe. Nahanap pa. Nahanap pa yung ano, chicken. Sana. Oo. Mm.
Wala na? Oh? Hmm. Yay! You're done! Ay, done na siya guys. Done na. Napakain ko din sa wakas.